Alright, good day mga KaMots. Welcome back again to our YouTube channel. So today mga KaMots, nandito ulit tayo ngayon sa Honda Prestige Corridor branch sa May Abad Santos. Kasi meron na silang stock mga KaMots ng Honda Beat F I version three na premium version. So as I promised to you mga KaMots, hindi lang yung, uh, hindi lang isang beses natin i-review yung uh, Honda Beat F I version three, no? Kasi yung una natin ni-review is yung Playful variant. So this time mga KaMots, i-review naman natin kung ano meron nga ba sa premium variant mga KaMots, no? And then kung magkano yung price niya versus dun sa Playful variant. So meron silang stock dito, nakita ko na mga KaMots, dalawa, dalawang kulay. Check na magugustuhan nyo mga KaMots. So huwag na natin patagalin pa, simulan na natin yan, pasok na tayo sa loob. So mga KaMots, nandito tayo ngayon sa harap ng Honda Beat F I version three na premium version. So kaya na sinabi ko sa inyo, hindi lang yun yung unang beses na i-review natin tong motor na to. So this time mga KaMots, meron ng stock yung Honda Prestige Corridor. So nandito na tayo ngayon sa harap ng Honda Beat F I version three. So dalawang kulay yan, isang uh, black tsaka isang puti. So dito muna tayo mag-focus sa kulay puti na premium version ng Honda Beat F I version three. Pakita ko sa inyo yung close-up look niya mga KaMots. So what we have here mga KaMots is the Honda Beat F I version three premium variant. So kung dun sa unang uh, nireview ko, yung nireview natin mga KaMots, yung Playful variant, medyo may makulay yung ano niya, yung uh, fairings niya. So dito sa premium is uh, minimalist lang yung design niya mga KaMots. Plain white tsaka plain black. Ayan. And kung titignan nyo mga KaMots, talagang premium na premium yung kulay, yung ano niya talaga, itsura talaga niya. Kasi bukod na bukod sa uh, kung ano lang siya, wala siyang ganong decals, eh naka-emblem pa siya. So ayan, pakita ko sa inyo. So ano nga bang meron sa motor na to? Ano nga ba yung pinagkaiba niya sa Playful variant, no? So kung titignan nyo mga KaMots, ma ang pinagkaiba lang talaga niya is yung uh, kulay, yung design ng fairings. So dun kasi sa Playful variant mga KaMots, kung makikita nyo, uh, marami siyang decals na colorful. Ayan. So dito sa premium variant mga KaMots, eh plain color lang talaga siya. Kaya siya tinawag na premium. So same lang din naman mga KaMots sa Playful variant. So pagdating sa headlight, ayan, L E D pa din. Then yung uh, again, yung uh, signal light, turn signal sa likod at harap, naka peanut bulb, ayan. So ang L E D lang uh, itong headlight. I think yung taillight yata is ano rin eh, uh, peanut bulb din. Ayan.
So pangalawang pinagkaiba ng Playful variant mga KaMots versus sa premium is yung mags, yung kulay ng mags. Maraming na-amaze sa kulay ng mags ng bagong Honda Beat F I version three. Lalong-lalo na to, naka-gold version na siya. Pero yung design, same lang sa Playful variant, no? Na una kong pinakita. Pero ang pinagkaiba lang niya is yung kulay. So kung titignan nyo siya, napaka-premium talaga ng pagkaka-paint ng ano niya, ng mags niya mga KaMots. Ayan. So solid gold siya. So pagdating naman sa black mga KaMots, sa kulay ng black variant ng Honda Beat F I version three, same lang din. Ayan. So gold. Pero kung ako mas papipiliin mga KaMots kung ano yung mas magandang kulay, kung saan mas bagay yung uh, gold na mags, mas bagay siya sa color black, sa matte black na Honda Beat F I version three na premium. So ayan siya. So ayan yung uh, itsura ng matte black mga KaMots. So, napakakinis. Ayan, kung makikita nyo mga KaMots, yung uh, bumagay talaga yung gold mags do sa uh, kulay ng motor na matte black. Although kung titignan nyo mga KaMots, okay din naman yung sa yung gold mags sa puting uh, Honda Beat F I version three. Yan. So nasa preference nyo naman yan mga KaMots kung ano ba yung kulay na gusto nyo, no? Pagdating sa design ng motor na to mga KaMots, napaka-minimalist lang, no? Uh, again, merong uh, sticker dito ng Beat, tapos dito sa gilid Honda, the rest wala na. And then dito sa gilid naman niya, magkabilang gilid is naka-embossed emblem siya. Ayan. Nakalagay Beat, which is na napaka-premium ng design. Ayan. Pati dun dun sa black version mga KaMots. Ayan. Magkabilaan yan. Uh, again, meron silang stock dito as of October fourteen mga KaMots. Meron silang stock dito na dalawa. Bagong-bago. The premium variants, which is the matte black and the glossy white. Ayan. So as of October fourteen yan mga KaMots. Again, dito pa rin yan sa Honda Prestige Corridor sa May Abad Santos. Bisita na lang kayo dito mga KaMots para ma-check nyo kung ano ba talaga itsura sa personal nitong Honda Beat F I version three na premium. Tsaka yung uh, meron pa sila dito mga KaMots, yung playable variant sa mga gusto ng playful variant. Tapos na tayo dito sa ano niya, sa physical appearance niya. So dito na tayo mga KaMots. Uh, wala rin naman pinagkaiba mga KaMots versus dun sa playful variant, no. So sa mga nagtatanong kung yung premium version ba ng uh, Honda Beat F I version three is naka I S S, sad to say mga KaMots, hindi siya naka I S S. So standard version pa rin to mga KaMots. Itong uh, premium version, premium variant ng uh, Honda Beat F I version three. Unfortunately, hindi siya naka I S S. Unlike do sa Indonesia na una nilabas to, na meron silang I S S na features, no? Pero dito sa nilabas ni Honda sa Pilipinas, sad to say, walang I S S. Pero uh, let me correct something mga KaMots. Do sa unang uh, Uh, nireview ko yung Playful variant, tsaka ngayong itong premium variant is naka-combi brake pala. Ayan. So naka-combi brake pala yan mga kamots. Hindi ko nakita. Ayan. So naka-combi brake siya. So yung sa una ko kasi sinabi ko sinabi mga kamots, hindi siya naka-combi brake. Uh, naka-combi brake pala siya. Both premium tsaka yung Playful variant. So very useful din naman yung combi brake na yan kasi ang purpose naman yan pagka pumreno ka sa likuran is sumasama ng thirty percent yung nasa harapan. So again, nandito pa rin yung ano niya, yung uh, charging socket niya. Ayan. So napaka very convenient nito mga kamots, lalong lalo na sa mga delivery rider na gumagamit ng cellphone sa kanilang hanap buhay, no. So man, napaka ano nitong Honda Beat F I version three, napaka convenient nito kung sakaling kukuha, kukuha sila ng ganitong motor, no. So advisable to sa mga nagde-delivery rider. And then advisable din to sa mga mahilig mag long ride mga kamots kasi hindi ka na mangangamba na mga lobat yung bat, uh, cellphone mo kasi meron na siyang charger. Ayan. Good thing dito sa version three, no. Honda Beat F I, no. Inalay na nila sa Honda Click version three na meron ng uh, cellphone charger, which is napaka very convenient. And then yung sa key shutter niya, ayan, so dito pa rin yung sa seat opener niya. Pipindutin mo lang to, then bukas na yung upuan niya. Ayan, sa gulong naman mga kamot, same lang din naman yan ng uh, brand, Federal brand pa rin ang ginamit sa premium version, harap at likod, no. So same size, same size lang din yan mga kamots. Pagdating dito sa unahan, eighty by ninety by fourteen sa harap. And then pagdating dito sa likod, ninety by ninety by fourteen. Tubeless parehas yan mga kamots. And then naka-disc brake sa unahan, naka-mechanical drum brake sa likod. Na-amaze lang ako dito mga kamots sa bagong design ng air filter niya, no. Air filter box. Napaka-premium ng design. Pinaliit na siya. Unlike this sa version two is na parang pa-triangle siya. Ito parang pinaslim siya. Ayan. And then naka kickstart pa rin kung sakaling malobat yung uh, battery natin, hindi natin mapagana yung uh, push start. At least meron tayong backup mga kamots. Which is the good thing, lalong-lalo na pagka nasa long ride tayo. Ayan, meron din siyang uh, side stand kill switch mga kamots, which is the very useful pagdating sa mga biglaang arangkada na hindi natin alam na naka-engage pala yung side stand natin, no. So kasi kapag naka, again, pag naka-engage kasi to, hindi mo mapapaandar yung engine. So maaalarma ka na nakababa pala yung side stand mo, which is napaka-helpful and very useful sa isang motor, no. So pagdating naman sa baterya, again, wala namang pinagkaiba sa version, ah, sa Playful variant mga kamots. Nandito pa rin sa gitna. Ah, sa gitna na yung ano, yung lagayan ng battery niya. And then napakalaki ng takip niya, no. Ayan.
So pagdating kasi doon sa version two, parang ganito lang yata siya kaliit. So dito, pinalaki na yung takip niya. Pero still, nasa baba pa rin, nasa footboard pa rin. Ayan. So pagdating dito, yung design, ayan. So ito yung sinasabi kong cross path na design mga KaMots. Parang pa-diamond. Ang ganda. And then meron siya dito nga mga indicators, riding uh, capacity, ayan. Then yung sa P S I ng gulong, ayan, meron dyan. Lahat ng information nandyan. Alright, pagdating naman dito sa may uh, kabilang gilid niya, sa may tambucho mga KaMots, ito ulit yung design niya. So same lang doon sa Playful variant. Yung head guard niya is parang naka-carbon design. And then yung sa dipstick niya mga KaMots, pinahaba na to. <laughs> Doon kasi sa version two, medyo maiksi lang to. Ito parang pinahaba na simula doon sa pinakapasukan ng dipstick. Ayan. Mahaba na siya. And then yung design ng uh, pan cover mga KaMots, iba na yung design niya. Ayan. So para siyang honeycomb. Honeycomb ang design niya. And then pagdating dito sa likod mga KaMots is, ayun, ganun pa rin. Integrated taillight siya. And then naka peanut bulb nga yung uh, signal light. Then yung, ito yung taillight niya. Then meron siyang uh, plate light sa may likuran, which is napaka uh, useful din lalo na sa mga gabing uh, nasa kalsada tayo na kitang-kita yung plaka natin. Alright, so yan mga KaMots, bali nag-request tayo sa tropa natin si Dal na buksan yung uh, underseat compartment ng Honda Beat F I version three para naman mapakita ko sa inyo yung uh, design talaga ng loob ng U-box niya tsaka yung gas tank. Kasi doon sa Playful variant na una natin na-review is hindi natin nabuksan kasi uh, wala siya doon eh. <laughs> Rest day siya. So ngayon ito, pinabuksan na natin. So para makita natin ng personal yung uh, U-box ng Honda Beat F I version three twenty twenty-three. So ito siya mga KaMots. So alam ko pinalaki ng konti ito eh. Uh, itong uh, U-box niya. Ayan. So marami ka na rin malalagay dito na gamit. Pero hindi ka kasya dito yung half face tsaka full face helmet. Basta marami ka na rin malalagay dyan, mga kapote, tools, mga papeles ng motor mo. Ayan. So malalagay mo na dyan. And then yung uh, design ng gas tank niya, ayan. So merong nakalagay dito na Beat. Ayan. Then naka parang cross path din, kagaya din doon sa design nung malapit sa footboard. So napaka premium ng design. Ayan. So dito sa gas tank niya, uh, mga KaMots, uh, four point two liters na siya.
If I'm not mistaken. So nadagdagan din siya ng uh, fuel capacity. Then sa fuel efficiency naman niya, fuel consumption, napakatipid pa rin ng Honda Beat F I version three mga KaMots. So talagang uh, pinag-igihan talaga ni Honda na maging futuristic itong motor na to pagdating sa fuel consumption. So sa sobrang mahal ng gasolina ngayon mga KaMots, talagang uh, pinipili natin yung mga motor na talagang makakatipid tayo sa gasolina. And yet malakas sa performance tulad nitong Honda Beat F I version three, mapa version two, version one, ayan. So lahat yung matipid sa gasolina. Gaya nga na sinabi ko, ang sa scooter category ni Honda mga KaMots, ang pinakamatipid talaga is yung Honda Beat version one, version two, until now sa version three. So napakatipid talaga niyan. Subok na subok na natin yan mga KaMots, lalo na sa mga long rides. Pag ginawa natin gamit ang Honda Beat F I version two natin. Ayan. So sara na natin. So pagdating naman dito sa in- instrument panel niya mga KaMots, sa um, uh, panel gauge, same lang din naman sa Playful variant. So yung design niya, ito, yung digital, digital panel, which is nandito yung uh, uh, mileage tsaka yung uh, uh, kung ilan na lang yung uh, uh, fuel mo mga KaMots. So dito makikita yan. And then ito yung speedometer, then eco indicator. So sa mga nagtatanong ano nga ba yung eco indicator at paano gumagana to mga KaMots. Ang eco indicator, gagana to pag iilaw to mga KaMots pag nasa tamang R P M ka. Meaning, matipid yung uh, takbuhan ng motor mo pag nakailaw itong eco indicator. So nasa matipid na fuel consumption ng takbo mo mga KaMots pagka nakailaw yan. So kusang iilaw yan pagka nasa tamang uh, R P M ka. And then dito uh, yung turn signals, ayan, makikita mo na dyan. Tapos yung check engine nandyan din. Ayan. So high beam, low beam indicator nandyan din. So pagdating naman sa buttons, same lang din. Andito yung uh, high beam, low beam, busina, turn signals, then yung electric start. Ayan. So sa braking system, ito yung sa lever guard niya, silver din, and then yung park brake niya na inalign na sa Honda Click na design. Ayan. Which is napaka-useful pagka magpa-park kayo sa mga naka uh, incline or decline na kalsada, no? Okay, so pagdating naman sa engine specs ng uh, Honda Beat F I version three mga KaMots, this is the one hundred ten c c displacement, single overhead cam, air-cooled, and fuel injected na siya mga KaMots, no? So given na one hundred ten c c itong Honda Beat F I version three, so pero swak na swak pa rin yung performance, performance niya pagdating sa mga long ride, and then lalong-lalo na sa fuel efficiency ng motor na yan. Dako na tayo sa ano sa pricing ng motor na to mga KaMots. This is sa pinakihintay nyo kung magkano nga ba ang Honda Beat F I version three na premium version versus dun sa uh, Playful variant, no? So sa Beat Premium mga KaMots, ang presyo niya is nagre-range sa seventy-three thousand three hundred ninety.
Ayan. So cash payment yan mga kamots, no? And then kung gusto mo naman ng cash installment, ang down payment lang is, uh, four thousand. And then monthly installment mo for thirty-six months or three years is three thousand four hundred eighty-six. Alam ko may rebate pa to eh pagka, uh, mas maaga kang nagbayad. Ayan. So same lang din sa color black, seventy-three thousand three hundred ninety. Ayan. Pag cash siya. Then sa down payment four thousand, then three four eight six sa monthly installment for thirty-six months. Ayan. So mas mataas siya ng isang libo at I think sa ano eh, sa Playful. Ayan. So sa Playful kasi seventy-two thousand three hundred ninety. So mas mataas lang ng isang libo itong, uh, premium variant. Pero ito mga kamots, tips ko lang sa inyo, hindi naman kayo masyado mahilig sa mga mak-, makulay na motor tulad ng Playful variant. So I must suggest na mag-premium variant na kayo, no? So isang libo lang naman yung idadagdag. Ah, hindi naman ganun ka big deal pagdating sa premium variant, no? Pero again, nasa, nasa preference nyo pa rin naman yan mga kamots, kung ano ba yung gusto nyo, which is the Playful variant and then yung, ah, premium variant, no? So pagdating sa specs and features, masasabi kong wala naman sila pinagkaiba talaga, no? So naka-combi brake din pala nga pala to yung, ah, premium variant pa mga kamots. Ayan, naka-combi brake din siya. Ayan. So equipped with combi brake din yan. So wala talaga siyang pinagkaiba, Playful variant tsaka, ah, premium. So ang, ang difference lang nilang dalawa is yung design ng pairings. Alright, bago ko makalimutan mga kamots, so sa mga nag-iisip at nagtatanong kung naka, itong bang Honda Beat F I version three is naka-E S A P nga ba mga kamots, gaya ng, uh, uh, una natin binanggit dun sa Playful variant. So again mga kamots, uh, huwag kayong mag-alala kasi itong Honda Beat F I version three na premium variant, same lang din yung chassis frame na ginamit nito dun sa Honda Beat F I version two. So hindi po siya E S A P mga kamots, no? So huwag kayong mangangamba na baka maputol yung chassis nito katagalan kasi hindi po yun ang nilagay ni Honda dito sa Honda Beat F I version three. Same lang yan ng chassis frame ng Honda Beat F I version two, which is napakatibay sa pangmatagalang, uh, paggamit, no? So hindi po siya naka-E S A P mga kamos, so huwag kayong mag-alala. So yun, sana nagustuhan nyo yung ginawa nating, uh, short review sa Honda Beat F I version three premium variant mga kamots, no? So sana nabigyan ko kayo, nabigyan ko kayo ng idea kung ano nga ba yung, uh, pinagkaiba ng premium sa Playful variant na una nating, uh, ni-review, no? So again, dito lang, uh, bisita lang kayo dito sa Honda Prestige Corridor. Pa-flash ko na lang yung, uh, address nila sa screen.
So kung bisita na lang kayo dito kasi meron silang, uh, as of October fourteen, meron silang stock ngayon ng Honda Beat F I version three na premium variant, which is the color white, glossy white, tsaka yung matte black. So unahan na lang kayo mga KaMots sa mga nag-aabang at naghihintay ng ganitong variant ng Honda Beat F I version three. Again, meron sila ditong stock sa Honda Prestige Corregidor. So yan yung address nila. Then meron din silang Facebook page mga KaMots. Search nyo na lang, ayan yung Facebook page nila. Then message na lang kayo dyan kung, uh, ano pa yung mga gusto nyong malaman about sa mga motor dito sa Honda Prestige Corregidor, no? And mostly dito sa Honda Beat F I version three kung meron silang, kung available pa ba yung stock. Kasi baka mamaya pupunta kayo dito, wala na pala kayong maabutan na stock. Kasi ang alam ko, lalong-lalo na yung premium variant is nagkakaubusan sa ibang lugar, no? Uh, mabili talaga siya mga KaMots. So, ang gawin nyo mga KaMots, message muna kayo sa Facebook page ng Honda Prestige. So, ayan yung Facebook page nila na i-flash na natin sa screen, no? So, message na lang kayo dyan kasi may mga nagre-response naman dyan. Eh, mag-inquire na rin kayo bago kayo pumunta. Eh, kung magpapareserve kayo, magpa-reserve na rin kayo, no? Ayan. So, dito ko na lang tatapusin ang aking vlog mga KaMots. Muli, maraming maraming salamat sa inyo. And maraming maraming salamat din sa mga staff ng Honda Prestige na nandito na pinayagan tayong kunan yung Honda Beat F I version three Premium Variant, no? So maraming maraming salamat sa inyo. Maraming salamat ulit sa inyong lahat. Stay safe, ride safe always. Peace out.